Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ali, alright? Yes, alright! Hi, Carlos! Namiss na kita ng bonggang-bongga! Namiss ko, Carlos, ang mapagbigay mo. Alam mo, Carlos, hinahanap-hanap ko talaga yung mapagbigay mong ugali. Dahil palagi mo akong binibigyan ng chocolate na marami. O, ayan, Carlos, namiss ko talaga ang chocolate na binigay mo sa akin, Carlos. Parang tulad ng pagmamahal mong matamis. Alam mo, Carlos, ang binigay mong chocolate, matamis. Parang tulad ng pagmamahal mo sa akin na matamis-tamis, Carlos. Kaya namiss ko ng bonggang-bongga, Carlos, ang iyong mapagbigay. Especially, Carlos, binigyan mo ako ng chocolate palagi pag ikaw ay pumunta sa akin. Alam mo, Carlos, gusto-gusto ko yung chocolate na binigay mo. Matamis-tamis. Tapos, mas nalama na alasahan ko talaga ang tamis ng chocolate na binigay mo, Carlos. Ikaw lang talaga ang nagbibigay, Carlos, ng chocolate sa akin. Ikaw lang talaga at wala nang iba, Carlos. Kaya namiss na kita, Carlos, ng bonggang-bongga. Dahil palagi mo akong inaalaala na bibigyan ng chocolate. Alam mo, Carlos, namiss ko yung chocolate na ito na matamis-tamis. Sana bibigyan mo ako ulit ng chocolate, Carlos. Magparamdam ka na, Carlos, sa akin ulit. Gusto ko na yung chocolate. Namiss ko na, Carlos, ang chocolate mong bigay na marami. O, di ba, Carlos? Gusto-gusto ko to, Carlos, ang binigay mong chocolate. Ang sarap-sarap, Carlos. Sana bibigyan mo ako ulit, Carlos, dahil mahal mo ako, Carlos. At mahal din kita, Carlos. Kaya bibigyan din kita ng chocolate para Naranasan mo naman yung pagmamahal kong matamis sa'yo, Carlos. Di ba, Carlos? Ikaw lang talaga ang nagbibigay ng chocolate sa akin. Kaya hinahanap-hanap ko talaga, Carlos. Carlos, kung saan ka man, sana mana sa mabuti kang kalagayan. Dahil inaalaala kita palagi, Carlos. Ikaw lang talaga ang nagbibigay sa akin ng chocolate, Carlos. Kung saan ka man, Carlos, mag-chat ka na sa akin o mag-message ka sa text. Antayin ko, Carlos, ng bonggang-bongga dahil namiss na kita ng sobra. Kaya, Carlos, mag-message ka na sa akin kung saan ka man. Aantayin ko yon, Carlos. Sana mamaya mag-message ka na dahil na-miss na kita ng bonggang-bongga, Carlos. Nasabay tayo kakain ng chocolate mong binigay, Carlos. Yan ang gusto-gusto ko talaga, Carlos. Sana magparamdam ka na. Waiting for you, Carlos. Thank you for watching. Bye! Love you all, mga kakampon.